Hi guys! Good morning! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, mag-share lang ako sa inyo kung bakit hindi ako nakakapag-upload ng videos or hindi ako nakakapag-vlog. Sakit talaga ng lalamunan. Tinarangkaso kasi ako guys. And then akala ko magiging okay na ako. Kahapon naglaba na ako. Kasi marami na yung labahan ko. Naglaba na ako. Ngayon naman, kanina pa lamang six A M pagising ko, sobrang sakit ng lalamunan ko. Alam niyo yun, yung plema na nandito, tapos parang namaga yung ano mo. Ah, may tawag doon eh. Kalimutan ko na. Napanood ko siya sa YouTube. And then nag-research ako kung ano yung mga pwedeng remedyong gawin. Yun nga, ang sabi is magmumog ng tubig na mainit na may asin. Yung init yung kaya nyo lang ha. Baka kasi gayahin nyo rin. Baka meron dyan yung may ganitong ding situation sa akin. Kung mapapansin nyo, yung salita ko, para siyang may bara. Ang sakit kasi talaga ng lalamunan ko guys. Sa ano to eh, sa plema, alam niyo yun. Yung plema na hindi mo mapilit ilabas. Ganun. So yun, share ko lang. Baka kasi meron tayong mga bagong subscriber dyan, magtaka bakit ang unti-unti ng subscriber ko tapos hindi ako palagi nag-video. Baka mamaya mag-unsubscribe na naman. So yun, ito yung reason kung bakit hindi ako makapag-vlog ngayon. So yun, bawi ako next time guys. Thank you pala sa ano, one hundred three subscriber. Sobrang na-appreciate ko kayo guys. Pero ganito kasi talaga yung kalagayan ko ngayon. Kaya hindi ako makapag-vlog. So yun guys, yun lang. Thank you. Keep safe everyone pala. Dahil ulan-ulan palagi. Buti nga ngayon parang medyo nag-init-init. And sana magtuloy-tuloy na nga to, na hindi na umulan para amat-amat umokay din yung pakiramdam ko na. Alam niyo guys, medyo nilalagnat na naman ako dahil dito sa lalamunan ko. So yun guys, bye!